Hello mga peeps, this is Nathan once again. For today's video guys, diata karon diri sa barangay <laughs> ang ingay ng motor. Diata karon sa Barangay Mabagon guys, diri sa ilang nasilay sikat nga kuan diri pasyalan. Although dili pa kay siya jud sikat pero ginadayo ni siya diri, it's because of the very natural and very beautiful place na talagang mabighani ka sa iya kanindot. So guys, ato ta karon diri sa gitawag nila og Bignay or Bugnay diri sa may Barangay Mabagon. So let's check it out guys. Here we go.
So mao na siya ang dalan guys, paingon dito sa gitawag nilang Bugnay or Bignay. Yan, very kuan siya. Mingaw kay siya kay walay tao, pero I think this is a private property. So naalay siguro nagbantay din dapita. Ayan, na may gamay nga kubo guys. Then relaxing na siya din dapita kay kuan guys. Naa siya mga portion diri nga nindot kayo hangin. And I don't know nganong gitawag na siya og bugnay. It's because siguro daghan na siya og bugnay diri nga kuan mga punuan. Ayan, so this is a private land ni siya guys. Mao po ni siya ginahimo og murag spot during sa mga may for example sa Holy Week. So mao na siya guys. Diri siya guys ang himuon lang nga location para sa murag sinakulo. But again, this is a private property, so may nanagiyan ng dapita. Ayan guys, nindot kayo ang iyang spot diri guys. Ayan, bisag init kayong panahon guys, pero relaxing kay hangin. Nya bugnaw siyang dapita diri. Ayan, nindot kayo siya guys og kuan slope. Ayan. So may mga balay dito sa unahan. Ayan. Oh, ayan guys. Oh. So mao na siya gitawag og bignay or bugnay. O wa ko kita og nabay bugnay diri. <laughs> Yan guys, nindot kayang slope diri guys.
Alright, so as you can see guys, I think this is the Bugnay. Ayan, mo ni ang Bugnay, mo nang gitawag siya og Bugnay ni dapita kay naa siya mga plant or mga kahoy diri nga bugnay. Ayan. Mo na siya guys, oh, na mga bugnay diri. And mo na siya bugnay guys. And wala siya bunga sa pagkakaron kay I think dili pod niya season. Pero na siya mga bunga-bunga nga ginagmay. Pero dili jud siya as in nga ning bunga jud kay ang bugnay murag lahi na siya nga season. I think kuan po na siya. Ting huwaw po na siya mo kuan bunga. So guys, this is the place of Bugnay. Very relaxing. Yan guys, oh, napoy siya mga punuan dito nakita. Ayan. Oh, you can see the kuan guys, the location. <laughs> Very relaxing yun. Ayan. Gusto ka mo reminisce imong mga kagahapon. Ayan, pwede ka magtambay diri guys. Ayan oh. Ma-enjoy nimo ang 360 angle of this area. Ayan, nindot to guys siya guys. Look at that sa unahan guys, to ay bahay. Ayan oh. Oh, naibay sa bukid. At bang diri sa Bugnay. Ayan guys. Tanawang lugar guys. Pagkanindot na lamang kayo guys. Oh, diba? Nindot kayo siya. Sa gilid ang panahon guys, pero bugnaw jud na dapita. Ayan. And look at this area also, this part, ayun no. Overlooking siya guys, makita nimo ang pikas nga bukid, ang Anulon. Ayan. Very, very hangin kayo diri guys. Nindot jud sa paminaw. So mo ni siya Bugnay guys. And sa karon wala siya bunga. Kay dili man niya season siguro. Ayan guys, nindot kayo guys. Dito pa sa taman guys. Pwede mo lakaw dito. Pero ayan o. Muna siyang part diya sa may Kanaayon or Kabulusan area. Ayan din. Or dito ang Kabulusan. And dito po ang Katipunan. And dito mga Kanaayon to Mahilom. And kana siya nga bukid guys, muna siya ang Bunto Cave. Then napo diha ang Barangay Anulon. And look at that guys. Na siya kuan sa taas, satellite. I think for the ano yan, sa telecommunications sa mga radyo.
Alright, so this is Bugnay, guys. Very beautiful place. And that's all for today's video. Thank you so much for watching. Ayan, comment down below, guys, kung naa pa mo'y mga ika-suggest na himuha natong video. Then, ito na po ta sa laing lugar kay para ma-explore pa nato ng mga lugar-lugar diri, guys. Alright, so don't forget to like, share, and subscribe to all my social media account. This is Nate once again. Bye-bye.